Po alam kung papaano ako magsisimula sapagkat isang taon na yung nakakaraan. Natetempt po ako na i-play na lang yung opening statement ko last year because it's still timely, very timely. And I remember saying na panay hearing kami dito, and I remember saying na some people would think na hanggang hearing na lang kami. And that was last year. Ngayon parang pati ako nakukonvince na rin. Mr. Chairman, nung Monday po nag-deliver tayo ng privilege speech dito sa plenaryo ukol po sa usapin ng matinding pagbaha. Ang title nga nung privilege speech natin, Unli Baha. Kaya nagpapasalamat tayo kay Chairman Revilla sa pagpapatawag muli ng pagdinig nito. Sana po itong Unli hearings eh, tungkol sa Unli Baha eh, magkaroon na ng pangmatagalang solusyon. Dahil yung Unli hearings, mahirap, mahirap at masakit din po pakinggan, lalo na sa isang public servant who hails from the province of Bulacan na laging hinihingan ng resibo kung ano na yung nagawa or po pwede pang magawa doon sa aming lalawigan. Hindi po ako magtatagal sa aking opening statement. I'd rather hear the reports coming from different agencies of the government and perhaps ask questions. Tulad po ng mga nabanggit ng aking mga kasamahan at nabanggit natin dun sa privilege speech natin nitong nakaraang Lunes, nais po nating malaman yung mga sumusunod, no? Una, doon sa SONA ng ating Pangulo at report ng DPWH, 5,500 plus flood control projects ang natapos na. We wanted to find out kung nasan po ito at yun po ba kumpleto at integrated sa isang master plan? Kasi kung hindi, baka baliwala. Ano ba yung real status ng flood management master plan? Pinakitaan po ako ni Senator Imee noong 1972 <laughs> na meron pong Executive Presidential Decree number 18 na imagine po, nag-establish na ng Metropolitan Manila Flood Control and Drainage Council. And the chairman kanina made mention about the 1.14 trillion pesos na ginastos natin the past 10 years. Inaaral ho natin husto yung mga budget ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Pagsamahin na natin ng DPWH, Climate Change, MMDA, DENR, etc. Tumataginting po na 1.44 billion pesos a day. 1 billion 440 million a day na flood control project. I mean, gaano ho kaya kasakit ito pagka ikaw ay hanggang ngayon may tubig baha sa loob ng bahay mo, wala kang kuryente, pag magtitimpla ka ng kape, lulusong ka sa baha dahil bababa ka ng bahay mo. Naranasan ho namin ito, Your Honors, kaya hindi nyo pwedeng sabihin na wala akong karapatan. And hindi ko sinasabing mabigat yung naranasan namin dahil sa bahay namin sa Bocaue, mismo May baha po sa loob ng mismong bahay namin at sa labas po lampas tao na. Mr. Chairman, bakit ba napakalaki ng pondo na binibigay natin sa flood control kung hindi naman natin napag-aaralan pala? Because it appears parang hindi napag-aaralan. Now, if you look at the feasibility study, Mr. Chairman, gusto ko malaman, epektibo ba itong mga feasibility study na ito? Because this year alone, meron pong 23 billion na nakalaan for feasibility study dito lang po sa DPWH. Kailan po ba talaga magkakaroon ng clear-cut policy? Binabanggit nyo kanina, yung reclamation. I have nothing against reclamation, pero wala pa ho akong nakitang reclamation na effective eh. Siguro, I just need to be convinced na tama itong direksyon na ito. Dahil if you look at here in the Senate, kami ho sa Senado, meron po kaming group chat eh. For the first time, naranasan ng Senado na halos hanggang baywang yung baha dito ho sa labas namin. And lahat ho kami nagtataka kasi parang first time ito, ang laki, ang taas ng tubig. And then you look at outside the Senate, wala na yung Manila Bay, Manila Sands na. Eh hindi ho ba parang <laughs> common sense para sa amin, dahil hindi naman po kami eksperto, na sabihin may kinalaman yung reclamation dahil wala nang lusutan yung tubig eh. Kitang-kita ho dito eh. And at the same time, yan po yung dahilan kung bakit gusto ko rin sana, Mr. Chairman, ma-discuss yung status ng implementation ng Supreme Court mandamus ruling dito po sa Manila Bay. Nakasaad po doon na may 13 government agencies to clean up, rehabilitate, and preserve Manila Bay. Actually, nakalagay po doon, and make it for swimming. Hindi ko alam kung alam ng mga justices ng Supreme Court yung definition ng swimming, may tubig. Eh dito po, buhangin po yung nakikita. So paano magsuswimming sa buhangin kaya? Nais ko din pong alamin, Mr. Chairman, kung ito ba nangyayari sa atin ay katanggap-tanggap sa ating pamahalaan. Siguro, importanteng maparating natin kay Juan de la Cruz na hindi rin tayo mapakali. Gaya nila, hindi rin tayo makatulog sa gabi. Gaya nila, nangangamba rin tayo anong meron bukas. Tataas pa ba ang baha? Sisirain ba nito yung mga gamit namin? May kikitain ba ako bukas? Meron ba akong gamot na kailangang inumin? Maleleptospirosis ba ako dito? Mr. Chairman, hindi po katanggap-tanggap. Hindi po katanggap-tanggap itong mga nangyayari. Lalo na, masakit po pag ang sasabihin sa ating rason ay malakas kasi ang ulan. Marami kasi yung ulan. Meron po kasing basura. High tide po. At iba pa. Hindi po mababalik ng mga dahilang ito yung buhay ng ating mga kababayan na nalunod, na kuryente, namatay dahil sa bagyo, pati na po yung libo-libong halaga ng ari-arian nila, milyon, bilyon na winasak ng rumaragasang tubig baha, bagyo na ating naranasan. So again, Mr. Chairman, I would like to put on record my full cooperation and support kung ano man ang kahihinatnan nitong hearing na ito. Bagamat pangungunahan ko po kayong lahat, Mr. Chairman, and I don't think anyone can blame me how I'm feeling right now because taon-taon na lang po ito and it has worsened. Thank you, Mr. Chairman, and I expect a fruitful and meaningful discussion in this particular issue.
Yes, thank you. So next year, this year yan.
Your Honor. Yes, it's now ongoing po.
And now it's 2027, Secretary.
It's ongoing.
So the timeline, well, it will take the time.
Wala naman nung pandemic siguro nang nangyari between last year and this year.
Well, I think the process lang po kasi, the process of doing the detail in design for this type of mega projects takes time because we have to go on ground na po ito eh.
Sige, Secretary.
I just wanted to, sabi ni Senator Imee, tapos isi-zero daw yung foreign assisted. So, hindi ko alam kung ano pa yung mapi-feel natin, Secretary. Magkaibigan naman tayo, Secretary, and I know you share my sentiment, Secretary.
Absolutely,
I have been a senator for more than 6 years now, and I have to correct my colleagues here in the Senate at correct myself as well when I said the same thing over and over again because everyone na kinausap ko nitong nakaraang Carina, ang lahat nagsasabi, mas worse. Yung dating hanggang bewang, lagpas tao na. Yung dating hindi binabaha, binabaha na. Hindi inaabot na bahay, binabaha na. So, I don't know how else to say this, Mr. Chairman. Yung 5,500 pala na programs, projects na natapos, na ipinagmalaki ng ating Pangulo noong SONA ay patsi-patsi lang. Hindi rin nakatulong, tingin ko, Mr. Chairman, hindi nakatulong kasi patsi-patsi nga po eh. Sana, ang hiling ko na lang po ay kahit na hindi po masisimulan next year, makita po natin talaga yung master plan para po meron ding confidence yung mga kababayan natin that it's really moving, Secretary. Kasi kung titingnan niyo po from last year tsaka this year, baka ho walang magsabing nag-improve talaga eh sa amin and I'm speaking from personal experience. So again, Secretary, and I mentioned this yesterday, I don't see anyone who can lead DPWH other than you. We trust you. We trust you since last year <laughs> and the day you assumed office. And sana huwag niyo kaming biguin, Secretary.
Secretary,
I can assure you, Your Honor, that we will put priority on this project. I've just been handled actually the documentations on this project already, Your Honor, and this will be the basis for us to pursue this project.
Secretary, do you have any idea magkano ba ang kakailanganing pondo para hindi to maging patsi-patsi? Kung talagang poponda mo, for example, para masolve ang problema in Bulacan, for example, magkano ang pera ng gobyerno ang kailangan gastusin para masolve ang problema dyan sa baha?
Do you have any idea?
On a project-to-project basis, siguro, Your Honor, we can Hindi, I think, let's say for example, for this
So talaga magpapatsi-patsi pag ganon. Kasi kung halimbawa, ano, 200 billion, 300 billion, ganon.
project alone, it will cost 130 billion.
130 billion for that.
Yes, for this project alone.
Chairman, Mr. Chairman, Mr. Chairman, siguro just to manage then our expectations, Secretary, kasi parang nabanggit nyo, for the master plan, feasibility study, parang it takes one presidency to finish it. Tama po ba? And then it's the next presidency who will implement the project. So I guess babalik tayo, Mr. Chairman, dun sa konsepto ng continuity. Kasi meron din ho tayong maling ugali na tuwing nagpapalit ng Pangulo, nagpapalit din ng proyekto.
Priority
So kaya nga parang lumalabas, paulit-ulit ho yung plano kasi tuwing nagpapalit ng Pangulo, nagpapalit din ng plano. 'Di ba ho? Kasi katulad nga na nabanggit ko kanina, noong 2013, meron na nga tayong master plan for flood management in Metro Manila. So hindi ho natin alam, nasunod ba ho tong plano na to? Because this plan would take 20 years. So siguro, natuloy ho ba tong plano na to?
to implement.
Or pagkatapos ho ba nung PNoy presidency, nabago ho ba ang plano nung Duterte presidency up to ngayong Marcos presidency? Natuloy ho ba?
Your Honor, tuloy-tuloy po yung master plan for Metro Manila.
So ito ho na i-implement.
Yes po.
Thank you, Mr. Chairman.
Last, no? Feasibility study ako ho, Mr. Chairman, just share to the body. Nag-fund po ako ng feasibility study. It took them 2 years, Mr. Chairman. And I mentioned this <laughs> last year also. 2 years po, alam din ni Secretary, it was not his term then. 2 years yung feasibility study. Nung nagawa po yung feasibility study, hindi rin po in-implement, Mr. Chairman. Tapos, noong pinag-usapan namin ni Secretary, I remember that day, Mr. Secretary, when we talk about it, and ang sabi, kulang-kulang yung feasibility study kaya hindi ma-implement dahil hindi din magiging integrated o wala ding impact. 2 years po yung hinintay ko noon, ha, Mr. Chairman. Ako pa ho yung nag-push para mapondohan yun. Hindi din po in-implement dahil kulang. Sino yung nag-feasibility study? Sila. Sino yung nagsabing kulang? Sila din po. Sana, Secretary, makita natin itong ganito kasi kung 23 billion po yung feasibility study proposal for NEP this year, eh, we wanted to find out, no? Kasi ang hirap po, no, Mr. Chairman, napakahirap talaga na natanggapin eh. Yung 5,500 kunyari na programs, parang lumalabas, kaya natin ito ginawa dahil ito yung maliliit, kaya patsi-patsi. Pero yung malalaki, sana, Secretary, magsalita din po kayo. Eh kasi yung malalaki hindi pinondohan. Siniro. Yun ang sabihin nyo sa buong Kongreso. Kaya maliliit-maliliit yung ginagawa namin. Kaya sa totoo lang, wala ho talagang impact. Yun ho yung lumalabas, Mr. Chairman. Thank you, Mr. Chairman. Thank you, Secretary.
Baka